Tips po para ma-multiply ng times 3 ang lakas ng backfire ng ating mga tambutso. Mapa-manual backfire man yan or rapid backfire. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ito po ang inyong lingkod, Joel Mascariñas.
Joel Mascariñas ang pinaka-humble, simpleng tao, astig sa karera, di mo mahabol, malupit dumiskarte kahit ano pang trouble.
Ito, galing sa mga scrap, delata, lata na malaki, pang pineapple juice. Ililink mo sa kasirola, tapos tubo para magko-connect dun sa iyong tambutso. At butasin dyan. Tapos i-welding, tapos na. Pag New Year na, paputukin ng paputukin. Happy New Year!